Lubang Island, binubuo ng mga isla na nasasakupan ng mga bayan ng Lubang at Looc. Nagtataglay ng likas na kagandahan at yamang dagat na magsisilbing tourism hub sa hinaharap. Maliban sa pagiging magandang tourist destination, magsisilbi ring defense hub ng bansa ang Lubang, dahilan sa magandang lokasyon nito sa karagatang papasok sa Manila Bay na nasa harap ng West Philippine Sea. Nakahanda ang mga taga-Lubang na suportahan ang mga hakbangin ng pamahalaan para maprotektahan umano ang soberanya ng Pilipinas. Ito ang idiniin ni dating Occidental Mindoro Governor at Congresswoman Josephine Nene Sato sa pagtungo nito sa Lubang Island.
Napag-aralan na ang Occidental Mindoro sa pamamagitan ng Lubang Island ay will play a very critical role in the protection and defense of the West Philippine Sea and ultimately the whole Philippines. Sinasabi nila na isa sa mga line of defense ng ating proteksyon ng West Philippine Sea ay ang Lubang Island. Kaya napakaganda ng plano ng ating punong bayan na Mike Orellani na talagang magkakaroon dito ng base ang ating Marines, ang ating Philippine Navy. Parang isang paghahanda rin sa kabayanihan na susuungin ng mamamayan ng Lubang Island. At kami naman po dito sa Occidental Mindoro ay isang pagmamalaki rin na magbibigyan kami ng pagkakataon na ipakita ang kabayanihan ng mga mamamayan dito na hindi kami papayag na magkakaroon ng pagsakop ng ibang bansa sa teritoryo ng bansang Pilipinas. At kung sinasabi nila that Lubang Island will be the first line of defense in the protection of the West Philippine Sea, the people of Occidental Mindoro will always rise up to the occasion and show them that we can become heroes of our time to protect the sovereignty and integrity of our nation.
Kaugnay nito, malaki ang suporta ng Lubang Municipality sa national government para palakasin ang depensa ng bansa sa pagharap sa isyu sa West Philippine Sea.
Tama po ang sinasabi ni Congresswoman Nene Ramirez Sato na ito po ang tinuturing na first line of defense ito pong Lubang Island. Especially po, nandito po tayo ngayon sa Cabra Island sapagkat ito ang pinakataas ng Lubang Island kung saan dito po dumadaan ang lahat ng mga barko na lumalabas at pumapasok sa Metro Manila. Opo, kaya nung panahon po ng Kastila, nung unang panahon ng panahon ng Kastila, dito po itinayo yung Spanish Lighthouse, yung 18th century Spanish Lighthouse. Tapos ito po ay nagsilbi at nagamit po ng mga Navy at saka ng Coast Guard.
At dito rin po sa Lubang Island, itinayo po ang Philippine Air Force Base dito sa Gusar, kung saan pinakamataas na lugar dito sa bayan ng Lubang. At ngayon po ay lalagyan natin sila ng Philippine Marines Training Camp. Nag-donate tayo ng 10 hectares para sa Philippine Marines sa Coastal Defense Regiment. At dito naman sa Port of Tilik, maglalagay naman tayo, magdo-donate ulit tayo ng another 10 hectares para naman lagyan natin ng forward operating base ng Philippine Navy para magkaroon ng mga naval facilities dito sa ating bayan at saka yung oil depot kung saan yung lahat ng mga galing ng West Philippine Sea na barko dito dadaong, dito magre-refuel, saka bumalik ulit magbantay sa West Philippine Sea.
Yan ang report. Ako si David Oro, nag-uulat.